Isang mainit na araw po sa mga makakapanood ng video natin ngayon. Maraming salamat nga po pala sa mga nakakapanood ng aking video, sa mga napaparaan po dyan, sa mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag po kayong magsasawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Buhay Korea, buhay probinsya. Ito ang gawain natin ngayon. Tadaan! Bumili ako ng pangontra insekto, ayan oh. Pangontra insekto, ayan oh. Caterpillar, paro-paro. Iba-iba, ayan oh. Ano to? Mukhang lamok oh. Meron pa iba oh. Ito aphids ba to? Ito ang ginagawa rito, binubudbud sa lupa. Meron tayong pang ano, ayan oh. Pangtakal. Ayan oh. Inispirahan ko ng ano. Pumangit! <laughs> Pumangit po yung ating ano, dahon-dahon. Pati yung ano, taro. Parang gusto ko na palitan to eh. Itong portion na to. Parang gusto ko nalalagyan ng ano, sangcho. Ang tawag dyan sangcho niya. Lettuce. Naagad ako sa lettuce. Eh, hiwain na natin. Sobra init po ngayon. Ayan oh. Powder siya, powder. Granules pala, granules. Pareho din yan. O, ayan na yung ating ano. Kada puno, isang ganire. Eh, tingnan natin yung ating ano. Mm-hmm. Dami pa rin damo. Ating labanos. Lagyan natin ng santakal. So, ayan oh, na nalaki na yung ating ano. Okra. <clears throat> Pagkalagay nito, babasahin natin ng tubig. Ito, wala naman tong ano. Walang kalaban. Strawberry. Ito lang sili. Tomato. Hmm. Ayan oh, may ano pa oh. Hmm. Insekto. Yung may-ari nitong ano, kamatis, hindi na bumalik. Hindi na pala nag ano. Ayaw na yata eh. Sumuko. Bilis mo sumuko. Ayan. Oops. Lagyan ko na ba ito? Yan. Init. Grabe.
Daming ano, daming insekto ng ating ano. Tawag doon. Talong. Binubutasan yung bunga. Na napabili tuloy ako na ito eh. Oh. Sana effective. Maliit yung butas na ito. Kaya na natin. <clears throat> Yan. Lugi pag hindi effective yan. Ang ating ano, labanos bit. Ginaganyan-ganyan lang yan eh. Ayan na, tumubo na yung ating kinchay. Ayan po, tumubo na oh. Ngayon pa lang, tagal ko nang tinanim yun eh. Ngayon pa lang tutubo. Ayan. Sana effective ha. Ito. Ito marami rin dito eh. Parang gusto ko nang bunutin tong ating ano, taro. Hindi maganda. Ito, lagyan natin to, marami din dito eh. Mga parang atangya, nagbebembangan dito. <laughs> Hey. Moriones. Yan oh, nubos ang ano, insekto, oh, butas-butas eh. Wala tuloy tayo mapakinabangan. Ito, dikit-dikit. Yun naman isa, medyo magkakalayo, malalaki, ang gaganda. Okay. Tayo, dito na tayo. <clears throat> Ito, lagyan natin tong okra para ano, para maganda. Dagdagan ko pa. Yun. Oops. Medyo malikot yung ating camera. Namatay yung isang ano dito, yun oh. Dahil kaya, uy, natumba yung ating ano, green bell pepper. Dahil kaya sa pagkaka-spray ko ng ano, baking soda.
Oops! Okay. Uy. Uy, napuluputan na to. Oh. Puluputan na ng baging. Kahapon, nagbunot ako ng mga damo. Ngayon naman, lagay tayo ng ano, pangontra insekto. Oops! Buka natin, buka. Tanggalin na natin yung ano, dahon sa baba. Yan. Di malinis-linis yan tingnan. Ano, kabila. Ito, malala din dito eh. Oops, daming damo. Sumusunod na lagi sa utos ng magulang. So, testing natin dito. Kung makare- makarecover ba? Maganda. Di tayo nagkamali sa pagbili. Bibili na naman tayo ng ano, tawag doon, tulos. Wala, natumba na yung ating green bell pepper eh. Oops. Yan natin. Isang takal kada puno. Yun, oh, namumula na to. Oh. Yung bunga ng ating ano, bunga ng sili. Kakasya kaya to? Sana kumasya. Ganda ng bunga ng sili dito ah. Ah. Kaya na natin yung butas nito. Dami pang ano, tumubo sa gilid. Tanggalin ko na kaya to. Eh, wag, wag, wag. Yung mga nasa baba lang. Kaya ano, ito, oh, namatay oh. Ano nangyari dito? Ano nangyari sa'yo? Diyan natin. Baka sakali ito makarecover. Oops. Itong kamote, wala namang kalaban eh. Oh. Pero lagyan pa rin natin.
Okay. Ito. Nalagyan ko na ba to? Hindi kaya yata eh. Ay, ito. Tinaniman nga pala natin to ng ano. Ano nga ba tinanim ko dyan? Ano nga ba ang tinanim natin dito? Nalimutan na naman po ng inyong lingkod. Damihan ko. Ano nga ba tinanim ko dyan? Nakalimutan ko na. Ating pakuan. Ating mayabong na. Okay. Ito na tayo sa kamatis. Hindi ko nalagyan yung ano. Hindi naman na ano. Hindi, wala kasing bunga kaya ano. Walang bunga kaya hindi na-atake ng insekto. You know, daming ano, kalaban, no. Hmm, yan, tanggal. Whoops. Lagyan natin ng konting damo. Saka tayo magpatuloy ng gawain. Uy! Nasablay ako dun ah. Hmm. Kaya na natin yung butas na ito. Nasukuban na tong okra natin dito. Ayan o. Alright. Ay, go. Pangit ng bunga ng kamatis natin. Batik-batik. Ito okra oh. Ganda. Kaya lang hindi siya makaangat agad at nasukuban na ng kamatis. Oh, namatay na yung sili dito si. Ano? Kamatis. Ito, okra. Dami pa naman tayong okra dito. Ah, bawas ng ano. Damo. Ay, go. Ay, naku po. Oh, tatlo. Magkakasunod pala yung okra natin dito. Oh. Ay, go. Yan na tayo. Ito, oh. Pinapak na talaga ng ano, insekto. Sana effective.
fourteen thousand won ang pagkakabili ko dito. Magkano sa pera natin? Mga five hundred. five hundred pesos. Makapagdilig pa kaya tayo nito? Oops. Kulang sa buka yung ano natin dito eh. Ayan na. <clears throat> Uh-huh. Okay. Dito na tayo sa kabila. Ito. Ating pakwan. Pa isa. Dagdagan ko, dagdagan. Si sitaw ay pamamunga. Nagkandamatay ng ating ano, lettuce dito. Saan pa? Oh, sitaw. <clears throat> Sitaw, sitaw. Saan ba yun? Hirap silipin. Ah, konti na. Lagyan natin na tigka konti na lang to. At meron pa tayong lalagyan sa taas. Baka hindi abutin. Tigka konti lang dito. Malakas yung sipsip ng tubig eh. Mm-hmm. Tipid-tipid. Saan ang puno mo? Yun. Ito, maganda tayo nito. Mm-hmm. Napaparami ah. Ito, na, natin yung okra natin dito. Sirang-sira.
Dagdagan natin. Baka sakaling makarecover. Wala na. O, doon na tayo sa taas. Kakaunti na oh. Sus, Ginoo. Kaunti na tira. Mukhang hihingi pa si Koreano ah. Ayan oh. Kakabutas-butas yung ating ano. Ating talong eh. Maganda yung unang harvest ko ah. Ayan, nahihinog na oh. Uy, yung iba nalalanta. Nalalaglag. Ayan oh. Kakahinog-hinog na. Yan nga yung kailangan natin eh, hinog eh. Hinog sa puno. Ito na oh. Tumatayog na. Ang ating tawag dyan. Dagdagan natin. Upo. Oh. Pinagtatanggalan ko kahapon ng dahon sa baba. Uh-huh. Dami pa naman bunga na ito. Oh. Oops. Kaunti na po, ah, kaunti na. Sa likod. Nagkakaunti na lang. Eh, sigarilyas. Tingin ko yan, sigarilyas. Kalamismis. Kalamismis. Okay. Kaunti na. Kumusta naman ang ating ano, ampalaya. Yun oh, yung bunga niya. Kitang kita. Wala pa namang ulan ngayon. At dire-diretso yung init. Sobra init po ngayon dito sa Korea. Nawala isa natin dito. Ayun. Kala ko nawala eh. Alright. Mm. Ayos na. May konti pang natitira. Ayun oh. Malaki na siya. Kita nyo kaya? Uy, ang busina. Yung loko-loko yun. Sabuyan lang natin din eh.
Okay na. Dito na tayo. Lagyan natin ng tigka kaunti. Bata pa naman. Ito na kaya yon? Yung ating pangkimchi yan. Pangkimchi. Hindi na kaya. Ay, kainit. Dito, walang tumubo. Meron nga pala akong buto ng pakwan dito sa bulsa ko. Whoops. Kunti lang. Ayan na oh. Kompleto na. Ating okra at talong. Tama-tama habang lumalaki, binigyan natin na sila ng ano, pangontra insekto. Ah, yan na po. Ang init na po. Ramdam ko na. Sumusunod na lahi. Grabe, ang init. Kumasya naman. May sobra pang kaunti. Kung iniisa-isang dakot ko pala ng kada ano, kada scoop pala eh sampu no. Baka hindi kumasya. Okay. Panalo. Ano oras na kaya? Check ko nga. Ay, ang init. one oh one. Pwede pa tayo magdilig. Sabayan natin ang dilig. Pero mamaya na. Wait lang. Okay. Naikunik ko na yung hose. Tayo magdilig na. Naku, nawala yung tubig. Wisik-wisikan lang natin. Ayan, no.
Yung mababasa lang. Hmm. Nabasa ako. Pati ako nabasa. Yan ah. Yung ating green leafy. At yung bagong punla natin. Kailangan natin bilisan. Patikim lang, patikim. Oops. Nadali yung ating ano. Ano tawag dyan? Kinchay. Ay, sumabit yung ating ano. Yun ah. Yun lang naman ang direksyon. Pagkalagay, basahin ng konti. Okay. Sumabit yung ating hose. Sa Biyernes na ulit ang dilig na to. Ito lang, ayusin natin yung hose. Sumabit eh. Oo. Oops. Sumabit, sumabit. Sumabit ang ating hose. Okay na dito, okay na. Ito naman. Ayan, oh. Hindi naman pala natalsik. Kala ko tatalsik eh. Wala na, hindi naabot. Kainis. Kulang pa pala yung forty meters natin dito. Ay, ga. Ayun. Doon pala yung. Para maka-adjust lang ng konti. Oops. Ayun. Konti lang naman kailangan natin eh.
Para mabasa lang yung ating ano, inilagay na pangontra insekto. Ah. Okay, lettuce. Kikobra tayo ha. Pati yung isa natin dun ah. Isa nating okra. Ay nako, buhay. Buhay farmer. Okay na. Ito na po. Lagyan lang natin ng tubig to. Pangdidilig natin doon sa taas. Hindi abot ng hose. Nabitin pa tayo, nabitin. Ay, salamat. Andito na po tayo sa taas. Mano-manong dilig. Basahin lang natin. At magta-time na eh. Ayan. Natin sigarilyas. Yung sigarilyas natin, wala namang pumapapak. Oh. Abutin na naman tayo ng oras. Oops, tatapon. Uy, tatapon. Time check. one sixteen. Dito na sa kalabasa. Ayan. Sinabuyan natin, sinabuyan. Oh, tapos dito na. Ganyan-ganyan lang. At aabutin na po na tayo ng time. Kaya ganito tayo magdilig. Ganon din dito sa kabila. Oops! Uy, sumabit ang damit ko. Woo! Ayos, natapos natin kahit papaano. Uy, talsikan. Alright. Last na to, last na. Uy, dulas pa ako eh. Pagmamadali, pagmamadali.
Okay na, basa na sila. Hmm. Ayan na, okay na. Tapos ang ating gawain. Ay, salamat. Hanggang dito na lang po muna ulit ang ating vlog. Sa mga mapaparaan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Manalo Little Farm po, Buhay Korea, Buhay Probinsya. Bye!